Leche flan, isa sa paboritong panghimagas nating mga Pinoy, pero hanggang ngayon po ba nag-iisip ka pa rin kung ano yung iyong gagawin? Kung yung whole egg po ba para walang sayang na egg whites or yung pure egg yolk, mas masarap po ba ito? Ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin yan. At the same time, sa bandang dulo, sasabihin ng inyong Mommy Loves yung aking honest review kung ano yung mas masarap, ano po yung texture pagkakaiba, or kung pareho lang po ba sila. Tara na po at mag-umpisa na tayong gawin yan. 8 pieces na egg yolk na nagmula po sa XL size na itlog. Then pinigaan ko lang po ito ng isang malaki-laking kalamansi. Maglalagay po tayo rito ng condensed milk, evaporated milk, at kung available pa po, pwede kayong maglagay rito ng kaunting patak po ng vanilla. Sino-sino na po sa inyo rito yung nakasubok na po ng ating recipe, ng ating pure egg yolk at ng ating whole egg flan? Uulitin ko lang po uli yung aking mga teknik na ibinigay sa inyo nung nakaraan. Dito po sa paggawa po ng ating leche flan mixture, huwag na huwag niyo po itong hahaluin ng mabilis. Dapat po dahan-dahan lang po para hindi naman po tayo makapag-create ng maraming bubbles na isa po sa magiging dahilan kung bakit po hindi magiging makinis yung ating pong gagawing leche flan. Dito naman po 5 pieces na whole egg na XL size po yung gamit ko. Same lang din po, papatakan din po natin ito ng kalamansi. Maglalagay rin po tayo ng condensed milk, isang lata lang po. At isang lata lang din po uli ng evaporated milk. Sa brand po ng gatas na gagamitin ninyo, still nakadepende po talaga ito sa inyo. Pero kung gusto niyo po yung dekalidad po yung lasa, ang hanapin niyo po ay yung sweetened condensed filled milk at yung evaporated filled milk. Again, nakadepende pa rin po ito sa inyo. Pero kung gusto niyo nga po ng dekalidad po yung lasa, ganitong gatas po yung inyong gamitin sa inyo pong leche flan. Then, kapag na-mix na po natin mabuti lahat po ng ating mga sangkap, sasalain po natin yung ating mixture ng 2 hanggang 3 beses. Tutulong rin po ito para magkaroon ng makinis na leche flan, kaya po huwag niyo po itong kakalimutan.
Then, isa rin po ito sa pinaka-importanteng technique. I-rest nyo po yung inyong mixture ng 2 hours. Yes, bakit nga ba natin ito kailangan gawin? Para po makapagpahinga po ito sa paghahalo natin kanina na mas makakatulong po para po makakuha po tayo ng makinis po talaga na leche flan. At habang pinagpapahinga po natin yung ating mixture, gagawa naman po tayo rito ng ating caramelized sugar. Dito po, kung may sarili kayong pamamaraan, pwedeng-pwede nyo pong gamitin. Pwede pong ganito na isa-isa nyo pong isasalang yung pong mga lianera or isahan pong pagtutunaw po ng asukal sa kawali or asukal po na nilagyan ng tubig, nakadepende na po ito sa inyong preference. Basta ang importante lang po, matunaw nyo pong mabuti yung asukal at maiwasan nyo pong masunog ito dahil magbibigay naman po ito ng mapait-pait na lasa doon po sa pinakaibabaw ng inyo pong leche flan. Makalipas po ang 2 oras, natapos na rin po natin yung pagkakaramelize ng asukal at the same time napalamig na rin po natin ito. Ngayon po, maipapakita ko sa inyo, depende po kasi yung pinakakulay po ng ibabaw po ng inyong leche flan doon po sa nagawa nyong caramelized sugar. Makikita nyo, dark na dark po itong isa. Mas maganda po yung pinakaibabaw kapag ganyan. Yun nga lang, medyo mapait na po yung lasa nito. Pero alam nyo ba, may customer ako na ang gusto po yung ganito. Balanse raw po yung lasa para sa kanya kapag may konting pait po sa pinakaibabaw po ng leche flan. Again, nakadepende pa rin po ito sa inyo or sa mga bibili po sa inyo. Bawat recipe po natin, 4 na llanera po yung ating paglalagyan para maipakita ko po sa inyo yung magiging difference mamaya. Then mapapansin nyo ngayon yung medyo mas madilaw po, yun nga po yung ginamitan natin ng pure egg yolk lang. Pareho pa rin po yung proseso, lalagyan pa rin po natin ng aluminum foil yung pinakaibabaw para hindi po ito matutuluan once na ini-steam na po natin. At dapat po kulong-kulo na po yung tubig sa ating steamer. Then kapag ganyan na po, patayin po muna natin yung apoy sa ating kalan. Isasalang po natin yung ating mga leche flan bago po natin ito bubuksan uli sa pinakamahinang setting lang. Siyempre, may magtatanong lalo na po sa mga una, i-explain ko lang po bakit ganun po yung ginawa nating proseso. Pinatay po natin yung apoy muna sa ating kalan para po kumalma muna yung tubig. Dahil nga po may gamit tayong itlog dito po sa ating recipe, imagine niyo pag nagluluto po kayo ng itlog at malakas po yung apoy, di ba po maluluto agad ito? Yun po talaga yung pinakamalaking dahilan kung bakit po minsan magiging scrambled egg po yung nagagawang leche flan.
May balot rin po ng tela yung pinakatakip ng ating steamer. Tutulong rin po ito para mas maiwasan yung mas maraming tubig po na papatak po sa loob po ng ating steamer. Again, sa pinakamahinang setting po ng kalan ninyo ito lulutuin, huwag po kayong mainip. Magdagdag na lang po kayo ng oras once na hindi pa po ito fully cooked sa oras po na aking ibinigay. At least dito po, makakasigurado po talaga kayo na makinis po yung inyong leche flan mula sa labas hanggang sa pinakaloob. Kung whole egg po yung inyong gagamitin, mag-start po muna tayo sa 45 minutes. After nyan, mag-toothpick test na po tayo. If ever po na hindi pa po ito luto, magdagdag na lang po ng ilang minuto. Kung pure egg yolk naman po, lutuin po natin ito ng 1 hour. Ganon din po, magtu-toothpick test po tayo bago po natin ito hahanguin. So heto na nga po, after ng mga proseso, technique na aking ibinahagi sa inyo, naluto na nga po itong ating leche flan at sigurado marami po sa inyo naghihintay sa honest review ng inyong Mommy Loves. Dahil sa mga nakakakilala po sa akin, alam po nilang sinasabi ko lang po talaga yung totoo at wala po itong halong kung ano-ano pa. Sa pinaka-itsura po muna tayo ng leche flan. Pasensya na po kayo sa pinaka-shot. Mommy Loves nyo lang po kasi yung nag-set up nito. Hindi ko na po ito masyado pang napansin. Sa pinaka-itsura, halos pareho lang naman po talaga. Magkakaiba lang po talaga dun po sa pinakakapal. Dahil nga po mas marami syempre yung ginamitan po natin ng whole egg. Kapag nagluluto po ako ng leche flan, doble po ng recipe yung aking ginagamit. Halimbawa po, doon po sa ating pure egg yolk, 16 pieces po yung aking ginagamit at tigdalawang evaporated milk at condensed milk po yung aking inilalagay. Kapag pure egg yolk po yung aking gamit, 7 llanera lang po na medium size po yung aking magagawa. Kapag whole egg naman po, 8 llanera po, same size lang po ng llanera yung aking naman pong magagawa. Doon pa lang po sa pinakadami ng ating magagawa, may difference na. Dito naman po tayo sa pinakalasa. Sa kulay, mapapansin nyo rin po na mas madilaw nga po yung ginamitan natin ng pure egg yolk lang. Mas firm po yung ating whole egg, creamy pa rin naman po talaga at talaga naman pong hindi rin kayo ipapahiya sa lasa. Yung sa ating pure egg yolk naman po, para po sa akin, mas rich po yung lasa, mas melt in your mouth po kumpara po doon po sa ating whole egg. Pero alam niyo po ba, pinaboto ko po ito dito po sa aming tahanan. May mga mas gusto po yung medyo mas firm po yung texture, yung parang may kunat daw po. Mas gusto nila yung whole egg. Siyempre, may mga bumoto rin naman po dito po sa ating egg yolk flan. Kayo naman po yung tatanungin ko, kung sakaling ibebenta ko po sa inyo, ito pong ating pure egg yolk na 150 pesos na mas manipis po kumpara po dito po sa ating whole egg na 100 pesos lang po, ano po yung bibilhin nyo?
All in all, pareho pong masarap, pareho pong hindi kayo ipapahiya sa lasa. Nakadepende na lang po talaga ito kung sakaling gagawin yung pangnegosyo doon po sa magiging customer nyo. Dagdag tips po uli mula po sa inyong Mommy Loves, pero ito po atin-atin na lang, huwag na pong makakalabas sa iba kung sakaling may metikulosong biyenan po kayong papasyal sa inyo at gusto nyong patikimin ng inyo pong gawang leche flan, yung pure egg yolk po yung inyo pong gawin. So paano? Hanggang sa muli po nating pagluluto!